Good morning, guys. Ayan. Dahil uh, ngayon ay maaraw, so naglalakad po tayo. Sumama ako maglakad. And it's uh, Saturday today. Saturday. Saturday. <laughs> Ayan si David, namumulot na naman ng basura. There's Pepper and Peanut. So,
Get on the way back.
okay. So mamaya na namin yan. Mamaya na ni David kukunin yan. Kasi, maano, mabigat. So, kung mapapansin nyo, naka-shorts lang kami dahil, dahil nga maaraw. Where are the dogs?
You're going with that, not me.
Oh no! Pepper at si Peanut, sumama na doon sa ano. Pepper! Peanut!
Come on, catch up to them. Go on, catch up to them.
Pepper, Peanut! So, nasaan na yung dalawa? Ay, they're here! Good girls! Yes, good girls. Where's Pep? Where's David? Where's David? Where's David? Sa nandoon pa si David nag pupulot ng mga basura. So, yan. Maganda ang araw. Medyo mahangin. Peanut, wait. Ewan ko kung dito kami sa may river maglalakad. Kasi hintayin muna natin si ano. Are we going on the river?
Yeah.
We're going on the river walks. Again, it's a very nice day. How are you, everyone? Peanut, right. Okay. Dahil naka-short lang kami. Paunahin ko si David.
Watch out for blackberries. I got one yesterday.
Did you?
Yep.
Oh, can I have a poo bag? Just in case.
There won't be that many.
Oh, it's not that many. Um,
Oh, look at this.
So, dito po tayo sa... Paunahin ko si David kasi siya ang may stick. <laughs> Ang dami. Naka-short lang kasi tayo. Dahil, ah, dahil mainit. Okay. Ah! Ooh. Oh. Ah! Okay. <laughs> Oh, is it uh, muddy? Oh, no! I'll go this side. <laughs> Diyan si David dumaan sa maputik. O, dito tayo. So, dito po tayo. Maputik. Oops. Doon tayo sa kabila. Kabila tayo. Kabila. <laughs> Ayan, naka naka-walking shoes tayo pero yung pang summer na walking shoes. Yung outdoor shoes. Okay, this one is ano, masakit ito sa balat na halaman siya. Di, di, mag-iingat tayo na hindi dumikit sa ating balat. Masakit yun. So, yan yung ano, tubig sa river, hindi marami. Kasi medyo ilang araw na rin na hindi umulan. Two days pa lang naman. Ayan si David. Ano yun? What happened? Is it the mud? Mud.
Muddy.
Ang ganda yung mga bulaklak ko.
Something that in the beast can survive well in the washing machine.
<laughs> And so yung mga blackberries are not that ready yet. Agoy, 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 agoy. Go, go. Sakit sa paa. Yung mga ano, matitinik. Matitiniks. Like this one, matinik. Agoy, agoy. Agoy. <laughs> Ow. So yes, it's five minutes. Putulin natin kasi hindi nag-aano sa phone. Hindi nag-upload sa phone. Kasi sa phone ako nag-i-edit. Hindi kasi ito pwede directly galing dito sa camera. Ayan, stop ko muna and then start again. Aw, ito.